Grabe sa Pinas ngayon, no? Puro impeachment yung mapapanood mo sa mainstream media, sa social media. Guys, eto yung ano ko naisip, no? Bilang isang OFW na may pakialam sa bansang Pilipinas, kahit citizen na ako dito sa Espanya, kailangan natin makialam dahil issue ito ng bansa natin, ng sarili nating lupang sinilangan. Ang ano ko dito, ang masasabi ko is kawawa ang mamamayang Filipino, lalo na yung nandyan sa Pilipinas na umaasa na lang sa mga konti-konting ayuda, konti-konting mga hanap buhay o mga bigay-bigay. Kawawa sila kasi umaangat lang yung kanilang status ng pamumuhay tuwing eleksyon kasi aminin na natin na ang bansang Pilipinas ay hindi pa rin tayo nakakaiwas sa pagbenta ng ating mga boto. Experience ko yan kasi hindi pa ako abroad noon. Hindi ko alam kung sino ang pangulo noon na isa ako sa BEI member. Pag sinabi nating BEI noong mga panahon, I think si PNoy ang pangulo. Isa ako sa mga naging BEI. Ang ibig sabihin is Board of Election Inspector. At naranasan ko kung gaano katalamak ang bilihan ng boto na ang mga botante ay pinapasuot ng mga ribbon dito sa kanilang braso o kanilang kamay. Ribbon na may kulay, kunyari red ang nakasuot na ribbon sa braso mo, ibig sabihin red ang iboboto mo ng mga kandidato. Kung green ang nakalagay sa braso mo na pulseras o ribbon, green ang iboboto mo. At very effective ha yung strategy na ito kasi grabe sila mag-hire ng mga watchers. Hindi nila sinusunod yung Nasa rules na dapat sa isang precinct, isang watcher o tatlo, kung hindi ako nagkakamali, tatlong watcher, nasalit-salitan sila. At may allotted time kung hanggang anong oras ka lang pwede mag-watcher and then isaswap ka. Talamak talaga dati. Alam niyo kung bakit hindi pa uso ang cellphone noon na pwedeng ma-videohan yung mga kabulastugan ng mga leader ng mga kandidato. Ngayon na nandito na tayo sa mundo ng social media, nandito na tayo sa teknolohiya, sana mawala na itong mga vote buying kasi alam niyo kung bakit? Umaangat lang yung mga pamumuhay ninyo kapag election kasi umaasa kayo sa mga pera na nanggagaling sa mga kandidato. Binebenta nyo ang inyong mga boto. Pero after the election, dyan na ulit nag-uumpisa yung suffering. Ito yung suffering na taon ulit, hindi lang isang taon, kundi one term of the candidate ang inyong mararanasan ulit na suffering. Kaya balik tayo doon sa impeachment kay VP Sara, no? Para sa akin, nothing to lose sa mga Duterte kasi unang-una, wala silang ambisyon sa matataas na posisyon sa gobyerno. Kasi kung naalala ninyo at kung aware kayo sa mga panahon na si PRRD ay iniiyakan ng mga mamamayang Filipino para lang kumandidato sa pagkapresidente. Up to the last minute ng filing of candidacy, wala tayong PRRD na nakita sa filing center, di ba? Nakuha lang naman niya yung posisyon ng presidential candidate noon dahil sa pag-back out ng isang nag-file ng president position na si Denyo. I don't know the first name. Yun, kaya napunta sa kanya ang posisyon ng at hindi tayo binigo, no? Lahat talaga ng iyak ng mga mamamayang Filipino na nag overnight vigil sa iba't ibang parte ng Maynila para sa pagkumbinse na kumandidato si PRRD ay nagbunga. Kumbaga, worth it na nagpuyat sila, nagpagod, tumangis kasi sinuklian tayo ng PRRD kind of leadership na may balls. At ito yung hindi matanggap ng mga kalaban ng mga Duterte sa politika, kaya hindi nila ito si Sara tinatantanan. Gusto nila ma-abolish sa politika ang mga Duterte kasi tinik sa kanila ang mga Duterte. Sakaling mangyari na matanggal si VP Sara at wala na siyang right to file for a presidency candidacy dahil mai-impeach siya. Hindi sa kanila kawalan yun kasi kahit kay VP Sara, according to her statement at sa kay Imee Marcos, hindi talaga si Sara ambisyosa maging presidente kasi dalawang beses na si Imee Marcos nagsalita. Una na napanood ko, yung sila ni Doc Willie Ong na nagsabi doon si Imee na pabalik-balik sila sa Davao para ligawan si VP Sara para lang magtandem sila ni Ading Marcos niya. And then pangalawa, yung isa sa mga napanood ko doon kay Sean Wayne Vlogs, yung statement ni Imee Marcos na wala talagang silang tigil sa panliligaw kay VP Sara na kahit na lang daw vice si Marcos, basta lang tanggapin ng mga Duterte yung kanilang pakiusap na sila yung mag-partner sa filing, di ba? Pero still, dahil wala ngang ambisyon ang VP Sara, binigay niya ang posisyon kay PBBM. Hindi siya ambisyosa, kaya ginive up niya, nagparaya siya, nagpaubaya siya. Ngayon na nandoon na ang posisyon, nakuha na ng mga Marcos, pilit nilang aalisin si Vice President kasi ang 2028, ayaw nila na mawala sila sa limelight o dito sa patuloy na pangungurap o patuloy nilang pagkamkam ng kaban ng bayan. So, ngayon, balik ulit tayo dun sa wala, nothing to lose kasi ang mga Duterte, nakuha na nila yung ano, yung brand na kahit bali-baliktarin ang <laughs> kwento, the best president na nalathala sa Time Magazine na The Punisher ay si PRRD. Wala pang nalathala sa Time Magazine na about sa na accomplishment na ginawa ng Pangulong Duterte. So, hindi kawalan sa kanila kasi una, hindi sila ambisyosa sa politika na sa matataas na posisyon. Pangalawa, simple ang pamumuhay nila. Sanay sila sa three times a day na kumakain na simpleng-simple. Pangatlo, hindi na mabubura sa history at kahit sa ibang bansa na ang PRRD brand ay gumimbala sa larangan ng politika. Kung gaano siya kagaling na hindi matanggap-tanggap ng mga kalaban nila sa politiko. Kaya ito ang panawagan ko sa aking mga kamag-anak at mga kaibigan sa Pilipinas na boboto ngayong 2025 to please, wag na natin ipagbili ang ating mga boto kasi yung pag-angat ng inyong mga pamumuhay tuwing election lang. Isipin nyo na election time, mayaman kayo o okay ang pamumuhay ninyo. Pero after 3 days o after 1 month, yung mga suhol sa inyo sa pagboto ninyo sa mga kandidato ay wala na. Mabilis, mabilis lumipas, mabilis na parang bula na naubos agad ang pera. Kaya kung ako, lifetime ang piliin nyo, ang lifetime na kaginhawaan, hindi yung ginhawang tuwing election lang. Until now, umuwi ako last June sa Pilipinas, sa probinsya. Nakita ko kung gaano kadumi ang kalakaran ng politika. Kahit doon sa event na inatinan ko nung sumayaw ako ng kuratsa, kasi uso sa Waray ang Kuratsa Mayor kapag alam ng mga taga-barangay na galing kang abroad, ikaw talaga ang kukuning unang magkukuratsa dahil alam nila na may pera, alam nila na ang OFW may pera. So, ako ang unang pinasayaw ng kuratsa, at yung kuratsa na yan sa Waray na isa sa mga tradisyon namin ay magpapaulan ka ng pera tuwing sumasayaw ka ng Kuratsa Mayor. Sample, oh, ito, yung magpapaulan ka ng pera at yung pera na yan na benta doon sa pagsayaw mo, pondo yan ng barangay na yung mga nakaupo na mga sila-sila din lang nakikinabang sa pondo na yun. Kaya yun ang pinakamasaklap na nakita ko sa larangan ng pagtaga-politika. Kasi until now, ang dumi-dumi pa rin. Ano yung nakita ko? Nung iba na ang sumayaw, nakita ko yung mga politician na nandoon na yung perang, kunyari ako ang unang sumayaw kasi ako eh. Yung perang benta, dahil ako nagpasukli talaga ko ng 3,000 pesos sa PNP para isaboy ko doon sa sayawan yung pera na yun dahil yun ay tradisyon. At hindi yun panunumbat. Yung perang yun, dahil ako ang unang pinaka nagkuratsa, yun din ang kinukuha doon sa lamesa ng tagabilang ng benta. Kunyari sa akin, 3,000 yung benta sa pagsayaw ko. Kinukuha din ng mga politician para yun din ang kanilang igala. Gala ang tawag sa amin doon, yung pinapaulan nila na pera. See kung paano kadumi. Samantala ako, naging honest ako, galing sa bulsa ko yung perang pinanggala ko. Pero yung sila, nung term na nila para lang magpasikat, yung perang aking benta sa pagsayaw ko, yun ang kinukuha nila doon sa lamesa ng tagabilang. Kasi yung mga nagbibilang doon, secretary, treasurer, mga SK members, yung Sangguniang Kabataan members, sila yung handler ng perang benta sa pagsayaw na kayang-kayang paikutin ng mga opisyales dahil kaya nilang utuin na akin na yung benta sa pagsayaw ni ganito, ni Poncio Pilato, dahil yun din ang igagala ko. So, Ganun katalamak ang dumi ng mga politika, hindi lamang sa Manila, kundi all over provinces. Kasi lalo na kami, Samar is the poorest province in Visayas until now dahil sa kalakaran sa politika. So ngayon, ang panawagan ko bilang isang OFW, dahil kami dito, bumoboto din ako. Nagsumikap ako mag-dual citizen. Kahit citizen na ako dito sa bansa na kung saan ako ngayon, sinikap ko mag-dual para makaambag yung isa kong boto sa pagbabago ng Pilipinas. Kaya kayo dyan, mga kamag-anak ko, mga kaibigan ko, mga classmates ko, piliin nyo yung kandidato na magbibigay sa inyo ng kaginhawaan, hindi sa oras lang ng eleksyon. Maging ano tayo, maging matalino na. Tama na yung panloloko ng mga politiko na nangangamkam lang ng mga pondo na galing din naman sa taxes ng taong bayan. Tama na, wag na natin silang anuhan, payagan, videohan ninyo yung mga korap at itong mga nang-uuto-uto sa mga illiterate. Kasi sa barangay namin, marami pa rin ang mga illiterate na kayang paikutin ng mga politiko na nakapag-aral sa mataas-taas na level ng edukasyon. Kaya yan ang panawagan ko sa inyo. Huwag na silang magpabili sa kanilang mga boto at gawin nila ang tama na pagpili ng mga kandidato na hindi korap at hindi pagkamkam sa sariling kaban ng bayan ang kanilang mga hangarin. So yun lamang, at sana ay nakatulong ito para sa mamamayang Filipino na naghahanda na bumoto ngayong midterm election. So maraming salamat po. Bye for now.